Ilang taon ka na po?
nineteen.
nineteen! Nag-aaral ka pa po?
Opo.
Buti ma'am, napagsasabi mo yung negosyo mo pati pag-aaral.
Mga mahihinang nilalang lang di nakakagawa niyan, no? Shoutout sa mga kabataan dyan. Ano na, tayo-tayo naman dyan.
Pumunta nga pala ako dito sa Taytay Kalayaan Park na kung saan maraming food tripan. At ang pinunta ko nga dito eh itong Route nineteen twenty. At ang nakakatuwa nga dito eh ang owner neto ay isang nineteen year old na estudyante na napagsasabay nga ang pagninegosyo at pag-aaral. Nakaka-inspire, paano nga ba niya to nagagawa?
Basic lang yun.
Dito nga pala nila ginagawa ang kanilang kape kasi nasa open area sila kaya hindi coffee machine ang gamit nila. Umorder nga pala ako dito ng kanilang nineteen twenty signature drink with s'mores. Meron din silang Biscoff latte at meron din silang tiramisu latte. Affordable at quality na drinks na ang matitikman nyo dito. Syempre, hindi kumpleto ang drinks kung walang snacks. Dahil hindi ako makapag-decide kung nachos ba o fries ang orderin ko, eh ang in-order ko na lang yung kanilang snack combo na may nachos at fries. Nga pala guys, joke-joke lang yung sinabi ni ate kanina. Scripted lang yun ha, baka seryosohin nyo. Mabait si ate sa personal. Para sa iba pang detalye, eh bisitahin ng kanilang F B page. Eto nga pala ang kanilang menu. Post nyo na lang itong video para makita nyo.
Good evening po, ma'am. Anong pangalan ng name nyo? <laughs> Ano pong pangalan ng name nyo, ma'am?
Ano, ah, Andrea po.
Ilang taon ka na po?
nineteen.
nineteen! Nag-aaral ka pa po?
Opo.
Buti na pagsasabi mo tong negosyo mo. Tama, ma'am, na negosyo mo to, ma'am.
Basic lang yun.
Basic lang yan.
Mga hindi nakakagawa nito, mga mahihinang nilalang.
Uy, yun oh, yan ang mga gusto kong sagutin, ma'am. Ma'am, anong pangalan ng ano, negosyo nyo, ma'am?
Ah, Route nineteen twenty po.
Route nineteen twenty. Slow Bar Coffee Snacks. Ah, ma'am, ano po yung bestseller nyo dito, ma'am?
Ah, meron po kaming um, classic tiramisu, tapos meron din po kaming s'mores, which is in-add po siya sa top ng any drink. And meron kaming Biscoff latte and caramel macchiato.
Ah, yung mga ano mo, ma'am. Pero ito yung nakaagaw pansin sa akin, ma'am, yung non-coffee nyo eh. nineteen twenty signature drink. Eh, yung drink nyo, ma'am, no?
Yan. Yan talaga yung pinaka-bestseller namin, yung hinahanap-hanap ng customers.
Ayun, ma'am, pa-order po ako niyan. Tapos pa-order din po ako ng ano nyo, ng snack combo. Ano po tong snack combo nyo, ma'am?
Um, bali yung snack combo namin is para sa mga indecisive yun. Yung di mga makapag-decide kung nachos ba or fries yung order. Pinagsama ko na para di na sila mahirapan.
Tol, mahilig ka ba sa kape, tol?
Oo naman.
Kung mahilig ka, pumunta ka dito, ano?
Saan yan?
Route Cafe. Dito nga lang pala to located sa may uh, Taytay Kalayaan Park.
Aha.
Open nga pala sila ng six P M hanggang eleven P M. Meron nga pala sila ditong overload fries, overload nachos, at kung hindi ka makapili sa dalawa, pwedeng combo.
Fries. Nacho. Combo?
Fries tsaka nachos na siya. one hundred nineteen pesos guys, ganito na yung matitikman mo. Kaya tikman natin man. Dito sa may fries, may mga meats siya sa ibabaw, oh, tapos may cheese. May cheese sauce. Tikman natin man. Mm. Yung cheese sauce, sakto lang yung lasa. Okay ah. Ito kaming cheese.
Pop. Nga pala guys, ang presyo nga pala nito, eighty-nine pesos.
eighty-nine pesos.
Ito naman yung Nachos Overload, seventy-nine pesos.
seventy-nine.
Diba? Ito na lang, one hundred nineteen. Dalawa na yan. Pag mga ganito daw guys, slow bar kasi mano-mano daw yung paggawa ng mga kape, yung manual. Kasi usually daw sa mga coffee shop, usually,
Oh, usually ah.
Actually,
<laughs> yung sabi ni madam eh, usually daw sa mga coffee shop, may mga machine sila, may mga coffee machine.
Aha.
Dito kasi mano-mano nilang ginagawa, kaya ang tawag ay slow bar.
Slow ba?
Yes.
tagal niyan.
<laughs> Oh. Mm. Ano nga ba to?
nineteen twenty.
Mm. nineteen twenty signature drink with s'mores. Yung s'mores, ano siya?
S'mores.
Marshmallow na tinusta.
Uh-huh.
Yan, naging s'mores.
Uy.
Sarap na ito ah. Mm. Grabe. Isang nineteen years old na estudyante, kaya gumawa ng quality pero affordable na drinks. Man, try nyo to man. Pag pupunta kayo dito sa may Taytay Kalayaan Park, sarap na ito. Ito naman guys, isa sa kakaiba nilang drinks, tiramisu latte. Meron siyang tiramisu sa ibabaw. Ayan. Mm.
Haluin mo, haluin mo.
Sarap man. Mm. Kaya sa mga taga Taytay dyan, kapag pumunta kayo dito sa may Taytay Kalayaan Park, huwag niyo kalimutan na mag-food trip dito sa may Route nineteen twenty. Bali ma'am, kapag na, pag nagkaroon ako ng limang stamp, mayroon akong thirty percent off.
Yes po.
Paano ma'am pag napuno ko to, yung itong sampu? Ano pa yung libre?
Um, bali magkakaroon kayo ng free drink and on December naman meron kami promo na magkakaroon kayo ng free tumbler once na ma- mapuno nyo yung loyalty card namin.
Wow! Sige po ma'am, punuin ko na po agad to.